Bakit daw po nagiging pula sa panahon po natin ng mga anyong tubig ngayon, mapamaalat o tabang? Tayo po ba ay nasa propesiya na sa Revelation at tayo po ay nasa tribulation period at naiwan na daw po ba tayo sa rapture? Ang sagot po ay hindi. Ayon po sa Revelation chapter sixteen verse three, basahin muna natin. Ibinuhos ng ikalawang anghel ang laman ng kanyang sisidlan sa dagat, at ang dagat ay naging parang dugo ng patay na tao at namatay ang lahat ng nilalang sa dagat. Kung papansin ninyo, dun sa bersikulo nakalagay parang dugo. Ang totoo po nito mga kapatid, it is not actually a blood. Ito ay isa sa mga teorya na explanation po ng mga eschatology na mangyayari sa huling panahon, na hindi po dugo ang makikita at maiinom ng mga tao doon sa dagat o kahit na makikita sa mga tabang na pwedeng ikasira o ikamatay ng mga tao. Ito po ay yung langis na tumagas po mula po sa mga pabrika, mula po sa mga barkong nasira dahil nga tribulation period that time, yung itsura ng dagat o ng anyong tubig, pinakita kay John, ito ay parang dugo. Kung papansinin nyo po, kapag ang langis ay nasa malayong lugar, nakahalo po yan sa tubig, pansinin nyo, maitim na parang pula na nagmumukhang hawig dugo. Yun po ang nakita ni John. It's sa theory mga kapatid, na pwedeng dugo at pwede rin namang ito yung nakita ni John. Kasi nga parang meron siyang nakitang mga balang na sumasalakay, so pwedeng helicopters at yung mga barko po doon sa pandigmang dagat, nagdigmaan, tapos tumagas yung mga langis na meron po sila. Pwedeng ganun ang mangyari mga kapatid. At wala pa po tayo nakitang ganun sa panahon po natin. Kaya napakalabong nag-rapture na at naiwan ng mga Kristiyano sa rapture. May nakatakot po ng iba. No. Tandaan nyo po mga kapatid, kaya nyo napapanood ito, nandito tayo sa katuparan na ipinapahayag ang salita ng Diyos saan mang lupalop sa mundo po ito. At naabot na po ang social media, so it's awakening mga kapatid, na tayo po ay mas nalalapit na sa rapture. At sa tribulation period, ito yung mismong mangyayari. Mga langis na hahalo sa dagat dahil yon sa digma ang magaganap po. Ang layunin po ng video pong ito, hindi upang takutin ka, kundi para iparating po sa iyo na mas nalalapit po tayo sa dating ng Panginoong Hesukristo. Ang kailangan natin gawin, pangaral ang salita ng Diyos at pamahagi ang gospel, ang kaligtasan nagmumula sa Panginoong Hesukristo.